O, ito po, kitang-kita nyo ang rapper ng ngongo. <laughs> Ito na po. Bangag na bangag, walang tulog. Nakikita nyo, wala pang tulog yan. May kosa.
Tingnan mo, tingnan mo, tingnan yung mata.
Ayun, hindi pa naliligo yan. Baka sakali pag naligo, umaw.
Iitim yung tubig.
<laughs> Oh, ito, oh. Para sabog na ko. Pinalayas ako sa bahay, ako'y sabog na. <laughs> Oo, ha? Oh, ito naman, oh. Walang iya, oh. <laughs> Oh, game na, game na. Oh, ano? Ito na video, tumingin na kayo. <laughs> Oh, Rugby boy. <laughs>
Sa'yo na, Gio. Sa'yo na tsinelas ko.
Oh, yan, oh.
Sa'yo na, Gio. Sa'yo na tsinelas mo. Doon naman ang swimming pool, oy.
Oh, mag-rap na kayo, mag-rap na kayo.
Oh, sino na?
Oh, naka-friend.
Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo.
Oh, lakong elepante.